So what's up guys? Our topic for today is how to fix the profile page na nagkaroon ng not recommendable. How to fix the profile nga ba? At paano ibalik yung profile natin na nagkaroon ng not recommendable upang maging active recommend yung profile natin. So ano nga ba ang dapat natin gawin? Kapag hindi mo pa alam, manood ka sa video na to para malaman mo. So mga kasisi, ang ituturo ko po sa inyo ngayon is nararanasan ko na po at ginawa ko po ito. Kasi before last week po, nagka-not recommendable po yung profile ko. So ano po ba ang ginagawa ko? Is din nagre-report ako, gumawa ko ng report. Pero guys, bago po kayo gumawa ng report, i-screenshot nyo po yung profile page ninyo or profile nyo sa Facebook nyo na nagkaroon ng not recommendable. At pag ikaw ay may picture na na not recommendable nga yung profile mo, isi-send mo yon sa pagre-report mo. So bago yan, bago po ang lahat, punta muna po tayo sa Facebook at pipindutin po natin yung three line po sa itaas. At pag napindot na po natin yung three line sa itaas, mag-scroll up lang po at hanapin po natin yung report a problem. Tapos pag napindot natin yung report a problem, continue to report a problem. At normal lang po magkaganyan siya, Facebook creating report. Din may makikita tayong select the product, isi-select lang po natin. Hanapin natin yung profile natin kasi sa profile tayo magre-report. At ayan po, send a report. So gagawa po tayo ng message para kay Meta kung paano nga ba or bakit, and then upload photo from your phone. So i-upload nyo po yung mga pinipicturean nyo po na profile nyo na nagkaroon ng not recommendable. Tapos pagkatapos nyo po gumawa ng message, maglagay ng message, isi-send nyo lang po kasi may send sign po sa itaas. At tapos na po kayo mag-report. So pagtapos na po kayo mag-report, may isang bagay po tayong dapat gawin. Kapag ikaw ay may friends or followers na nagka not recommendable, konting tulong na lang po na tulungan siya at isi-search natin yung pangalan niya sa search bar dito sa itaas sa Facebook at hanapin yung profile niya. Punta tayo sa profile niya, reels or video. Kailangan natin panoorin yung video niya, tapusin at mag-comment, mag-react. At punta tayo sa itaas, may, may tatlong button sa itaas. At may makikita tayong show more or interested. Kung wala naman sa itaas, punta tayo sa, sa ibaba. At may tatlong button din dyan sa baba. Pipindutin po din natin yun. Kung may makikita tayong show more or interested, yun po ang pipindutin natin. At may marireceive tayong notification galing sa friends or followers natin na tinutulungan natin na naging not recommendable. Marireceive natin yung notification niya tuwing nagpo-post siya sa video niya, marireceive